Maraming salamat, Father Jerome Ponce, Parish Priest ng Santa Clara Parish dito sa Malabon pa ito, no? <laughs> Tama. Sa pag-anyaya sa akin na makapamuno sa banal na misang ito sa okasyon ng pagdiriwang natin ng kapistahan ng ating mahal na patrona, si Santa Clara, kasama din ng iba pang mga kapatid nating mga Franciscano na naririto. Alam niyo po, ako'y naliligayahan na makita na unti-unti nang nabubuo ang pangarap nating simbahan dito sa Santa Clara. Pasalamatan natin ang Panginoong Diyos. Kaya malaki ang pasasalamat ko sa pamumuno ng ating mga Franciscan Fathers. Alam ko, nai-stress na si Father Jerome sa pagpa-fundraising para mabuo, para matapos talaga itong ating simbahan. Kaya ako din, kinulit ko ng konti ang Finance Council ng Diocese of Kalookan. Sabi ko, maghanap naman tayo ng mahuhugot nating pondo na iaambag din natin. At buti naman at nakapagtabi kami ng kaunti ng 1 million pesos para pandagdag lang po sa ating... Kasi mahal ang finishing po ng simbahan. At sana sa pamamagitan ng online live streaming na ito ay makaabot din ang aking appeal sa maraming iba pang mga tao na gustong magmagandang loob para makipartner sa community dito sa Santa Clara, dahil ang main donors talaga ng simbahang ito ay walang iba kundi kayo na mananampalataya. Dahil ito po ay inyong simbahan, ito ay inyong parokya. Ang mga pari at mga obispo dumarating, umaalis, pero mananatili ito at nakaugnay sa inyong pamayanan. Kaya sana po sama-samang magmalasakit at magbigay ng ayon sa kakayanan ng bawat isa. So sa misang ito ng ating paggunita sa ating mahal na patron ng Santa Clara ng Assisi ay pagnilayan po natin ang kanyang pagiging huwaran sa sama-samang paglalakbay patungo sa kaganapan ng buhay. Ito ang binigay na tema sa akin ni Father Jerome.
Alam na po ninyo na isa si Saint Clare sa mga unang nagpahayag ng suporta kay Saint Francis na kababayan niya sa Assisi nang talikuran nito ang kanyang marangyang buhay at negosyo ng kanyang ama para sumunod sa mga yapak ng Panginoong Hesukristo at tumugon sa tawag ng makalangit niyang ama. Alam po natin ang kasaysayan na idinimanda pa siya ng sarili niyang tatay sa salang pagwawaldas sa kayamanang pinagpaguran daw ng ama na ibinabahagi ni San Francisco sa mga dukha. At pagkatapos nung demandahang yon, hinubad ni San Francisco ang sariling damit upang isauli ito sa ama niya na nagtatwa sa kanya. At nagsimula siyang buuin ang isang pamilya, pamilya ng mga Franciscano, na hanggang ngayon ay nananatili pa rin kasama ng simbahan sa pagmimisyon. Akmang-akma ang ating mga pagbasa sa temang ito ng ating parokya. Kung nakinig kayo mabuti sa ating gospel reading, ay narinig ninyo ang tanong ni Jesus sa kanyang mga alagad. Sabi niya, "Kayo rin, iiwan na rin ba ninyo ako?" Sinabi niya ito matapos na magsipagtiwalag ang maraming mga kasamahan nila dahil hindi na nila matanggap ang mga tinuturo ng Panginoon tungkol sa tinapay ng buhay, the bread of life. Kasi pinaliwanag niya na ang tinutukoy niyang bread of life ay may kinalaman sa pag-aalay ng sarili niyang laman bilang katawan at sarili niyang dugo bilang inumin. Sarili niyang katawan o laman bilang pagkain, sarili niyang dugo bilang inumin. Maraming hindi makatanggap doon sa pahayag na yon. Kaya si Pedro daw ang naglakas loob na sumagot. At ganito ang sabi niya, "Panginoon, saan pa po ba kami pupunta? Nasa iyo ang salitang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Naniniwala na po kami at naninindigan na ikaw ay ang banal na hinirang ng Diyos."
Tatlong statement po yon pagnilayan natin. Para bang ang tingin ko sa tatlong linyang yon ay mga yugto ng pananampalataya. Ang unang sagot niya, Panginoon, to whom shall we go? Kanino pa kami pupunta? Line number 1. Pagkatapos sinabi niya, nasa inyo ang mga salitang nagbibigay ng buhay na walang hanggan, kaya't naniniwala na kami. Line number 2. At pagkatapos, sinabi pa niya, hindi lang kami naniniwala, naninindigan kami na ikaw ay ang banal na hinirang ng Diyos. Line number 3. Tatawagin ko yung the stages of faith, mga yugto ng pananampalataya. Minsan ho, merong isang ale. Sinabi niya sa kumpisal, nawalan na daw siya ng pananampalataya dahil nabulyawan siya ng parish priest. Alam niyo po, pasensya na kayo sa amin, minsan dahil kami mga tumatandang binata, ay minsan sumusungit din kami, no? Ewan ko kung minsan nasusungitan kayo ni Father Jerome. Pero minsan may mga taong matampuhin, tumaas lang ng konti yung boses, parang nasiraan na ng loob. Sabi daw nung pare, kung kanino siya nangumpisal, sabi niya, palagay ko ho, hindi pa naman lubos ang pagkawala ng inyong pananampalataya kasi nangungumpisal pa kayo eh. At sinunod pa niya, sabi niya, at kung nawala nga ang pananampalataya ninyo dahil lang nabulyawan kayo ng pare, abay siguro okay lang na mawala. Kasi kung nakasalig yung pananampalataya ninyo dun sa pare, abay mababaw na klaseng pananampalataya yan. Siguro dapat ngang mawala para hanapin ang mas matatag na pananampalataya. Kasi merong kasabihan sa Latin, nemo dat quod non habet. Sa English, you cannot give what you do not have. Tagalogin natin, hindi mo maipamimigay ang hindi iyo.
Siguro pwede rin tayong gumawa ng isa pang kasabihan, you cannot lose what you do not have. Hindi mawawala sa iyo ang hindi pa naman napapasa iyo. You cannot say you lost your faith if you never had it in the first place. Baka minsan akala natin may pananampalataya na tayo, eh yung meron lang tayo relihiyon. Hindi ho pareho yung dalawang bagay na yon. Malaki ang pagkakaiba. At ito yung nais kong pagnilayan natin. Meron ba tayong pananampalataya? At magandang itanong sa araw na ito sa inyong lahat. Ano ba ang dahilan kung bakit nananatili pa rin kayo sa pananampalatayang Katoliko? Gayong marami rin namang dahilan para kayo umalis at tumiwalag. Bakit pinipili pa rin nating maniwala? Kahit marami tayong hindi naiintindihan o kuminsan hindi katanggap-tanggap para sa atin. At alam naman natin ng simbahan, it's a human institution. Kuminsan kahit iniidolo o nilalagay sa pedestal ang mga pari at mga relihiyoso, nakakalimutan nilang mga tao din kaming katulad ninyo. May karupukan din. At may mga kabulastugan din. Kaya tuloy minsan sobra ang pagkakaiskandalo ng iba kapag medyo tumingkad yung pagpapakita ng pagkatao ng pare. Pero totoo namang mga tao kami. Kung ang Diyos nga nagkatawang tao, si Kristo mismo, hindi niya ikinahiya ang maging tao. At alam din natin minsan, meron pa ngang nangyayaring mga iskandalo na kaugnay sa financial or sexual abuses sa simbahan. At minsan meron pa ngang politika sa mga church leaders. Banal ang simbahan, pero hindi puro banal ang miyembro ng simbahan. Tayo'y kombinasyon lagi ng mga banal at makasalanan. At yung kabanalan at pagiging makasalanan, lahat yan nariyan sa ating lahat. Kaya anong dahilan ba't tayo naririto? Ang sagot ni Pedro, una, Panginoon, saan pa kami pupunta? Pangalawa, nasa iyo ang mga salitang nagbibigay buhay na amin nang pinaniniwalaan. We have come to believe it. At pangatlo, amin na rin itong pinaninindigan. Pinaninindigan. Simulan lang natin mabilis doon sa saan pa po ba kami pupunta?
At ang tingin ko ang katumbas nito ay parang ganito ang sinasabi. Wala naman ho kaming ibang mapagpipilian eh. Sa kasalukuyan, eto na ho. Sinilang kami, Katoliko kami. Saka na kami magdidesisyon kung meron ng ibang pagpipilian. Yung mababaw na pananampalataya, minsan ganun lang, tradisyon. Yung bang tipong Katoliko ka kasi, ano bang choice mo? Eh, sinilang ka sa Pilipinas na predominantly Catholic eh. Sinilang ka sa pamilyang Katoliko eh. Pinabinyagan ka, hindi mo naman pinili eh. Pinilit lang sa'yo. Talagang minsan nagtatampisaw pa tayo sa mababaw na tubig. Akala natin may pananampalataya na tayo. Relihiyon pala, minana natin. Kaya nasasabi natin, saan pa kami pupunta? Eh, ito na yung nakagisnan namin. Parang gusto mo sabihin sa English, we will cross the bridge when we get there. Tsaka na kami magdidesisyon kung sakaling may ibang options. We'll cross the bridge when we get there. Parang presupposition, if we get there, at pangalawa, if there's a bridge. Hindi naman talaga laging wagas ang motibasyon ng tao, lalo na sa simula. Dinadalisay ang pananampalataya. At syempre, sa simula, praktikal lang tayo. Mahalaga lang ang magpakatotoo. Pero nalalampasan natin sa katagalan ang mababaw na disposisyon na ito. Kasi haharap at haharap tayo sa mga krisis at problema sa buhay na hahamon sa inyong pananampalataya. At sa katagalan, hindi na pwede yung magtampisaw lang. Kaya sa ikalawang linya, nasabi ni San Pedro, we have come to believe. Hindi niya sinabing we believe. Ang sabi niya, we have come to believe. Ibig sabihin, may proseso na kaming pinagdaanan. Narinig na namin ang iyong mga pangungusap. At kahit papaano, parang naririnig namin ang Panginoon sa tinig mo. We have come to believe. Ibig sabihin, may pundasyon. May pundasyon na ang aming sinasampalatayanan. Talking of foundation, alam niyo po ba, ito lang yata yung alam ko simbahan, di hamak na mas mahal ang pundasyon kaysa simbahan mismo.
Bakit? Kasi itong lugar na to delikado sa matataas na struktura. Na-discover nila, subject ito sa extreme liquefaction. Na yugyugin lang ng lindol, guguho siya kapag hindi mo siya nilagyan ng matatag na pundasyon. Kung ganyan sa simbahan, ganyan din sa pananampalataya ng mga tao. Ang pundasyon natin, kailangan matatag siya. Kasi pag humarap tayo sa bagyo't lindol at mga unos ng buhay, titiklop talaga tayo, guguho tayo. Narinig natin sa ating first reading, nanindigan si Joshua. Ang sabi niya, bago tayo pumasok ng Promised Land, magkasundo muna tayo. Kung ibig niyong sumamba ng ibang Diyos-Diyosan, bahala kayo, malaya kayo. Pero sa ganang amin, kami ng aming buong kasambahay at mga kapamilya, nagkasundo na kaming maglilingkod kami sa Panginoon at mananatili kaming tapat, anuman ang mangyari. Wow! Ang tawag ko dyan, paninindigan. Darating at darating ang sandali na ang ating mababaw na pananampalataya nagsimula lang sa nakagisnan, tradisyon, relihiyon, na minana, magkakaroon na siya ng mas matatag na pundasyon. Lalo na kung mulat ka na sa kasaysayan ng iyong mga ninuno na nagpasa sa iyo ng pananampalataya. Ang sabi ni Joshua, ang Panginoon na ating Diyos, siya ang nagpalaya sa ating mga ninuno mula sa pagkaalipin sa Ehipto. Siya rin ang gumawa ng mga kababalaghan para sa atin. Siya ang kumalinga sa ating paglalakbay sa disyerto. Kaya minabuti namin, buong pamilya, na manatiling tapat at walang ibang paglilingkuran kundi ang Panginoong aming Diyos. Kaya pala minsan, mahirap maniwala ang taong nawalan ng sense of history. Importante ang kasaysayan sa buhay ng tao. Kasi maikli lang ang buhay natin. Pero ang ating maikling buhay, may pinagmulan yan, kasaysayan.
Binabalikan natin ang salaysay dahil ang saysay na nakukuha sa nagdaang panahon, yun ay nagiging pundasyon ng kasalukuyan natin. Kaya mahalagang ipasa ang kasaysayan ng mga ninuno sa mga susunod na henerasyon. Darating ang panahon, wala na tayong lahat dito. Pero itong simbahang to nakatayo pa rin at tatandaan ng mga anak at mga apo at mga kaapo-apuhan ninyo na ang pundasyon ng simbahang ito ay dugo, luha at pawis ninyo. Hindi naman madali ang buhay. Mahirap ang buhay. Yung 20-20 pesos, 100 piso na binabahagi ninyo, kailangan nyo rin yan, alam ko. Pero dahil minamahalaga ninyo ang pananampalataya ninyo, nilalagay nyo dito. Bahagi na yan ng history, ng kasaysayan. Mamanahin yan ng mga anak at mga apo ninyo. Nagagamit din ng simbahang to pag wala na tayong lahat. Kaya ang ikatlong linya ang pinakamahalaga, paninindigan. Yung pinaninindigan na natin ang ating sinasampalatayanan. Hindi na siya tradisyon lamang. Hindi na siya kasaysayan lamang. Dito, nagsisimula na ang buhay pananampalataya kapag inaako na natin talagang kusang loob ang ating paniniwala. Kapag hindi na siya pinipilit sa atin, kundi pinipili na natin. Ilan ba sa inyo nagsimba dito dahil sinabi ng lolo at lola nyo, mga nanay at tatay ninyo, "Hoy, Linggo, magsimba ka." At siyempre, obedient ka naman, magsisimba ka, para napipilitan lang. Pero kapag dumalo ka, hindi dahil pinipilit ka, kundi pinili mo na. Inako mo na, pinaninindigan mo na, ibang klase na yon. Mas matatag na yon. Katulad ng ating mahal na patrona, Santa Clara, at ang kanyang kaibigan, si Saint Francis. Sila ay nagsilbi bilang mga paalala sa simbahan noong mga panahon na unti-unti nang nakakalimutan ng simbahan ang kanyang bokasyon na makilakbay kay Kristo, na makilahok sa buhay at misyon ng Panginoon. Napakatinding inspirasyon ang ibinigay ng dalawang magkaibigan na ito, Santa Clara at San Francisco.
na naging huwaran sa kabanalan upang ang simbahan na noon ay gumuguho na, hindi yung literal na simbahang bato ang tinutukoy ko, kundi ang institusyon ng simbahan na noon ay bumibigay na sa tukso ng kayamanan, kapangyarihan at katanyagan, ang tukso ng kamunduhan. Salamat sa inspirasyon ni Santa Clara at San Francisco, parang ibinalik na muli ang direksyon ng simbahan sa tamang landas. At ang landas na ito ay ang landas ng mabuting balita ng paghahari ng Diyos na ipinahayag sa atin ng Panginoong Hesukristo. Kaya muli, maligayang kapistahan sa inyong lahat at ipanalangin natin na alalayan ng ating parokya, ng ating mahal na patronang si Santa Clara ng Assisi.